Pabigdad.
Oh, ito ang leader. Oh, ito ang nag-uutos ng lahat.
Nakabidyo ini.
Yan. Ito po ay nakuha lang namin nakasabit sa may tabi ng bakuran.
Dali ka, kuya.
Oh, ito ang pangalawang leader. Ito yung inutusan laang. Ayan, inutusan lang. <laughs> Ito ang bida.
Bunso, huwag ka magagalit ha.
Wala kasi kami pambili ng ulam.
Kung kayo wala dito, ikaw ang aming pinanser, kami nagugutom na. Sabi ko naman sa iyo.
Buti na lang. Nandito si kuya. Kung wala, hindi makakahuli. Di marunong. <laughs>
Nalungan ko lang naman, di naman niya sinabi, hindi mo alam. O, di ba? O. Paano yan lalagyan ng Nanay, huwag kang mag-alala.
Ayan. Ba ito, ang takot na takot na caretaker ng bahay. <laughs> Nine-interview sa si mother.
Ang Tagalog sa'yo, singilin mo ng lahat ng pinakaano nila pagkabata.
Oo nga, nagpapaka. Tibaya mo ang loob mo, nana. Ikaw ang ina. <laughs>
Ay, mabiwas, akin na iyan, kuya.
Ay, may biwas, kuya. Pahingi isa.
Ako naman di ba? Kakabit natin dito ah. Ang rules natin, pag may maliit, ibalik.
Eh, may rules. <laughs>
Buti na lang siya si Cesar. Kung tayo
Painom, baby, painom. Buksan mo na.
Si Lexi naiyak.
Bakit? Si Lexi? Ay! Oh my God! So big!
Mga OA! Hindi.
Malaki talaga.
Kuha ng lalagyan!
Sino?
Oh, sabi mo, ikaw natatakot kanina kayo.
Lexi, halika dito, Lexi. Baka gusto nito.
Natakas na.
Tanong mo.
Hindi.
Hindi sumabit.
Nagbabike kasi siya. Muntik na siyang mahulog.
Ayaw mo pagbikin.
Sabi niya, ay, hindi ko abot. Ay, kaya niya magbike. Napataasan ko lang yung upuan. Sabi, ay, napahawak dun sa motor.
Oo. Lexi, halika na, anak. Lexi.
Walang pang ano.
Muntik na siyang maano.
Ito, kuya.
Ayaw mo kasi pagbikin.
Sabi niya, magbabike daw siya.
Oh, nagwawala daw. May nagwawala na nga.
May nagwawala pa Ay, nawala na nga.
Ay, nawala. Ay,
Shut up, na! Ay! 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 Jackpot! Oh, jackpot! Oh, jackpot! Ay! Kuya Cesar! Makakawala! Ay, laki!
Eh, hindi makakalis dito.
Ay! May isa pa! May isa pa!
Kaya kung hindi ako magagalit.
Wag mo na i-video. Sabi ni nanay ate, wag mo i-video.
Oo, nanay.
Wag mo i-video.
Anong ginagawa ng isda? Di ba pinakayakain?
Ito ay kay Taba ko lang papakita, nanay. Oh, Taba, ikaw na bahala magpaliwanag kay Inyel kung anong nangyari. Oh, <laughs> ay, love it. Laki!
Yan yung malaki. Nasa ilalim pala ng malaki.
Nanay, huwag ka maingay. Ay, isa pa, isa pa.
Harap mo ko.
Ay!
Tago mo yung lambat. Ilagay mo sa likod ng sasakyan ka doon. Para pagbabalik ulit tayo.
<laughs> Nasugatan katakawan. <laughs> Oh, ito naman ang mga kailangang pakainin, kaya kailangan nating manghuli ng isda. Oh, alalahanin mo, ilan na magugutom. <laughs>
Laki!
Oh, wag nang mga gana-gana yan nakakuha. Ate, matalino. Sino nakakuha na yan? Ako. Matalino din. <laughs> Iyan, ay sabi ni tatay, ba ito ang panghuli nyo na isda? O, di ba ga? Inilagay ni tatay, oo. Oo. Ah, ay si tatay talaga. Oh, di ba nang tayo walang pagkain doon sa beach? Dinalhan tayo ng manok. Nanay, natatanda mo, dinalhan tayo ng manok.
Tita, iyaw natin!
<laughs>
Aw, aw, aw. Takawa na nga sugatan.
Hala, dugo. Yan, matakaw ka kasi. <laughs> Ang laki! Mataragi sa laki!
Sakit.
Ipapasok ko dito baka makalipad.
Makalipad.
Ah, di ba? Ay, isa pa.
Masarap naman yung kakainin mo malaki mo. Pag mo sabi mo, huwag niyo kang kagawan.
Bumili kayo ng uling at ihaw.
Wala pang nagtatanong sa akin binibentang baboy?
Wala pa. <laughs>
Pinos pa naman. Akala ko ilalagay mo na sa Messenger. Walang hiya ka sa Facebook.
Ay, sasabihin ko rin si Pia. Abay, dumating si Sarah, hindi patulong. Ay, hindi naman marunong lambat.
Hindi niya binigyan natatapon.
Ay, sa kung isla ka na pa, Janelle.
Tapon mo nga, Pia. Ate, iyaw natin! Ay, mali.
Hari yan.
Pwede na yun yan. Ay, si anak naman.
Nakakatuwa. Ay, maliit. Uy, nasaan na? Uy, nana.
Mama, oh, inumin mo na to.
Tiksi, tiksi, oh.
Ano, hingi ka ng pera.
Ay, bibili na.
Kanino? Kanino to?
Kainin mo, kainin mo.
Inumin?
Yan na yung isdaan.
Inumin. Magbabike ah.
Ah, magkano uli? Oh.
Kanino yan? Lagay mo lang sa labas, tita.
Ay, baka lumipad.
Parot pa dun.
Diyan, tita.
Ito yan, tita.
Kasama pa ito?
Uy, painom pa sa... Uy, plastic mo to. Baka manabog.
Ay, painom, painom.
Dito mo, halika.
Kaunti lang, bigyan mo sila.
Ako hindi ko kaya. Ako may... Ano ba yan? Tulak lang.